Dumaan na naman ang Pasko. Gusto mo rin ba matry ang ganitong luto ng malagkit? Yung hindi ka mauumay kahit na matamis? Tara, let's cook kung paano. Sundan nyo lang ang video ito. Pagsamahin lamang ang gata, isang lata ng evaporada, isang lata ng kondensada, at 1/4 na white sugar. Pero hindi ko inubos ito. Pwede din white or black sugar or negro kung tawagin. Tapos maglagay ng pinch of food coloring, purple color para ma-achieve natin ang OB color. At haluin lang ito ng mabuti. Hintayin lamang na parang kukulo. Pag kumulo na ng ganito, saka natin ilagay ang sinaing na malagkit. Hindi ko na pinakita sa video, easy way lang naman kung paano isaing ito. After that, haluin ng mabuti hanggat na ma-well combined na ang lahat ng flavor sa ating malagkit. Huwag tigilan kakahalo para ma-achieve natin ang perfect purple yema rice cake. Tapos isalin natin ito sa any tub container. I-fix lang natin ito ng mabuti para kaaya-aya sa ating mga bisita. Tapos gadgara natin ito ng cheese on top para mas cheesy at mas masarap. Hindi ka talaga mauumay dito. Oras na para lantakan. Yummy!